Alright guys, so meron tayong nabili, na-discover na isang body scrub, okay? Body scrub siya na very affordable and then good quality rin and gawa sa Pilipinas, Pinoy, okay? Gawa ng mga Pinoy. So, pwede naman nating itry yun, di ba? There you go. It's Belfour, okay? Belfour. There. I don't know if the pronunciation is right, okay? Belfour, it's whitening and moisturizing milk and salt scrub, okay? So, pang scrub siya once a week. Ilalagay mo siya sa bathroom para lagi mo siyang naaalala, lagi mo naaalala mag-scrub ka once a week. Lagay mo siya doon and hindi siya mababasag just in case na malaglag siya. Diba? Kapag may sabon-sabon ka dyan and then hinawakan mo siya or wet yung hands mo, baka malaglag mo siya. Hindi siya ganun kadelikado kasi it's made from plastic. It's made of plastic, okay? So, and this is 350 grams, okay? This is 350 grams. Yan. So, tatagal na to sa'yo. And this is only 89 pesos na nabili ko sa Watsons. Okay? Any Watsons stores, yan. Baka sa department store, SM department store, baka meron din siya kasi diba may Watsons sa loob. So, meron din siya. Only 89 calamansi na nakakatulong sa atin. Alam niyo naman, ang calamansi is nakakatulong sa atin para mag-whiten ang skin natin, diba? Meron siyang dalawang klase. This one is meron siyang calamansi. Okay, yung the other one naman na nakita ko is meron siyang tomato. Tomato naman siya. I think it's for parang meron siyang anti-aging na kasama, no? Para sa skin. So, kung gusto mo yung mga ganun, may mga anti-aging, yan, pwede ba? Alright. So, and yon, ganyan yung packaging niya. Punong-puno siya. Hindi ko pa siya nabubuksan. So, ngayon pa lang natin siya itatry. I-review na muna natin siya bago natin siya itry kung effective siya. Okay? And, so, ano yung mga laman niya? Meron siyang papaya extract, calamansi, meron siyang milk, yan, nakaka-moisturize siya, and nakaka-brighten ng skin. Okay? Tignan natin kung talaga nakaka-moisturize and nakaka-brighten ng skin. Alright? And, yes, made in the Philippines, okay, product of the Philippines. And the ingredients is, yun na, and direction for use is, you have to pour an ample amount on your palm. So, lalagay natin dito. And then, on your wet skin, i-rub mo siya, okay, sa wet skin, so 3 to 5 minutes. Yun yung direction for use niya. So, kailangan subukan na natin siya. Subukan natin siya, hindi pa tayo ready subukan sa Sa ating kilikili, ibang ano na yan, diba? Okay, susubukan natin siya dito sa ating siko, alright? Dito sa ating siko, kung nakikita nyo, ano naman siya, makintab yung skin ko dito sa siko. Pero alam niyo yung mga problema natin mga girls, lalo na kapag nagka-baby, tapos yon nagka-baby ka na, sabi nila umiitim-itim yung ganito mo, yung mga tuhod mo, yung mga armpit mo, yung batok mo, ayan, yung nagkakaroon siya ng mga patches-patches siya. So, ayan yung siko, ganyan. And wala ka namang time, hindi ka masyadong nakakalabas ng bahay. Pwede mo namang alagaan ang sarili mo kahit nasa bahay ka lang. Bumili ka ng mga products na ganito, and then, tuloy mo lang yung pag-aalaga sa sarili mo, diba? Okay, tipid tips pa rin yan. Okay, isa sa mga tipid tips na pwede mong gawin. Okay? And then, pag may time ka, saka ka magpa-scrub. So, this one, nakikita nyo naman, makinis naman siya. Tapos, yon yung meron tong brightening. So, bright naman yung skin ko. Ang problema ko lang is may mga ganyan-ganyan siya. So, titingnan natin siya. Okay? Kung malalesen, di ba? So, babasain natin siya here. Kailangan kasi daw wet. Yan, wet skin. Yan, basain na natin siya. Ayan. Okay, diba? Ayan. So, basa na siya. Yan. So, lalagay daw natin siya sa... So, we're going to get, yan, an ample amount of this product of Belfour. Okay, wait lang. Hindi ko pa kasi siya, guys, nabubuksan. Ngayon pa lang. There. Okay, there. So, kuha tayo. Yan, an ample amount. Okay, kuha tayo. And very fine. Very fine naman yung pinaka-scrub niya. So, hindi siya ganun kalalaki. Kaya hindi siya masakit sa skin. Hindi masyadong malalaki yung salt niya. Okay? Yon. And then, sa ano naman, sa amoy naman, of course, calamansi. Kasi may calamansi siya, di ba? Meron din siyang papaya extract. Yan, nabasa ko dun sa ingredients. So, pero mas umaano yung amoy ng calamansi niya, which is nakakatulong sa pag-brighten ng skin natin, di ba? Pero yung amoy niya is hindi naman ganun masyadong irritable na masyadong mabango para sa akin. Kung hindi ka naman ganun ka-sensitive. So, tingnan natin kung mawawala naman yung amoy kapag ka nailagay na natin siya sa skin natin. Okay? So, we're going to get an ample amount. And then, i-rub natin dito sa wet skin. Ayan. So, ayan guys. Ayan. And then, rub mo siya. Okay, 3 to 5 minutes. Okay.
Ayan. So, sa akin kasi minsan nga lumalagpas pa ako sa <laughs> 5 minutes eh. Diba? Pero yun yung pinaka-ano niya. So, kasi sa'yo, kung ano yung nafe-feel mo, diba? Kung nafe-feel mo na meron pang mga salt dyan, sa akin kasi kung meron pa ako nafe-feel na product dyan, tinutuloy-tuloy ko lang siya hanggang sa mawala yung pinaka-salt. Yun. Tapos once a week ko lang din siya ginagawa. Weekend, yun kasi yung pinaka-time ko. So, every Saturday, ganon. So, kayo, i-add nyo na siya sa inyong kalendaryo, sa inyong mga notes, yan. Mag-alarm na kayo na magawa to. And then, guys, huwag nyo siya masyadong i-scrub, okay? Kasi, very sensitive yung skin natin, especially sa face na dapat hindi natin talaga ini-scrub yan, okay? Kasi mas lalong mai-irritate. Alright, so, ayan. Scrub natin banda dito kung saan needed. So, 3 to 5 minutes. Alright. Ilang minutes na tayo meron? Ito. After 3 to 5 minutes, okay. Rinse well. You have to rinse well yung mga natitira dyan. And then, okay, rinse na natin. So, hindi na tayo pupunta ng bathroom. <laughs> Okay. I-rinse na natin. Nag-ready na ako. Ayan. So, rinse natin siya. Ayan. Rinse well. Yan mo siya dahan-dahan. There. Okay? Ayan. Can you see that? Yeah. Syempre, hindi nyo pa makikita yung bonggang-bonggang pagbabago. Wait lang. And, okay. And, nag-soften siya. So, hindi pa siya ganun naka-bright. So, itry nyo siya for a week. Observe nyo siya for a week. Kung wala naman kayong mga irritations, kung hindi naman kayo nagkaroon ng mga allergies, then you can continue the product using this product. Alright? So, iba-iba tayo kung naging effective sa akin. Kung sa inyo hindi, then try lang kayo ng ibang product. Diba? Ganun lang naman yun. If you like this video, please thumbs up. Don't forget to subscribe and share. Yes, and click the bell icon para updated kayo sa ating mga next vlogs. Alright guys, thank you again for watching and thank you for supporting Cris Channel. 300 subs na tayo guys. 300, 600 na yan. Okay, 300 subs na tayo guys. Thank you for supporting guys. I love you all. So once again, this is Cris Channel and kita-kits ulit tayo next time. Godspeed!
Can we go?